Naa ko'y sekreto iingon ninyo. Nganong hamis ug puti kay akong anak. Pero pution man siya, pero hamis gud siya tungod ani nga product. Kay ako siya gi pagamit ani nga Tendero. Mm. Tulo na ni siya. Kuan lotion na siya, body wash and shampoo, then naa pod siya moisturizing cream para sa iyang face. Then ang iyang baho humot kayo siya. Anang dili ang pahumot, dili panggulang, kanang pang-baby gyud siya, as in pang-baby, kanang mild ra siya pero humot siya. Once gani nga makagamit ang imong baby, ug akong anak singtanon man na siya kaayo og buhok, kanang singtanon, pag sington siya mura sa Japon ang iyang baho ani niya. So mao ni ako igam among gamit sa akong anak, lotion. Set na ni siya, three hundred plus ra ni siya, set na. Then ano yung ang moisturizing cream, pwede pud gani kita mo gamit ani kay nice kay siya sa kuan, pero wala ko gagamit kay wala, Ginoo ko day, nag-save save ko may napud laman. So bahala nag ako wala, basta ang akong anak naa, di ba? Hmm. Ano siya oh. Ingana siya. Oh, moisturizing baby cream, then ingana na siya pag-apply. Hmm. Isa ha. Ni, na siya gamay kutsara, mura og ice cream ba na gamay kutsara. Ibutang dira, iba ana. Mm, mm. Then ana. Ana din. Imo na siyang i-spread. Gentle ra siya sa atoang panit. Mm. Pero sa tinuod gud, ang akong anak pution gudaan. Pero og dili nimo baya pod siya atinahan ang iyahang panit, kuan, hanang say tawag anang magkasamad-samad, di magkaulat-ulat. So hay siya makawala ni siya og piklat sa mga bata. Bisan pud kanang kitang gulang og natay piklat kan palitan bag-o nga piklat mo, muwala siya, as in. Kanang mga itom-itom na tong piklat na magoy kanang uban nga magkasamad-samad nya ma kuan tungod sa kanang si tawag ana, tungod sa samad-samad ng inig kaayo kay lagom og kuan, dahil kani siya ma malkalaytan ni siya og kanang piklat sa bata. Then ang inyong ang bata ninyo smooth kaayo. Makakita lang mo sa akong anak sa personal, makaingon gumo og anak dato. Kay mo ni siya gamit. Kita mo makaingon mo la, di ko daghan kay makaingon la, di ko ni bata ah. Wala naanad og kuan, pero as in init kay kay diri sa mga airlaps ra kuan. Mm. Na.